Nakakabaliw ang buhay kapag nilisan mo ang syudad para sa isang kabayo. Hello, ako si Mara, 18 taong gulang, at hanggang isang buwan na ang nakakaraan, buhay ko ay umiikot sa kalye ng San Pablo, Laguna, isang maliit na bayan na puno ng ingay, mga jeep na nagdaraan, at mga kainan na amoy kanin at sinigang. Ako ay isang estudyante na abala sa eskwela, bonding kasama ang mga kaibigan, at mga hapon na puno ng tawanan sa tabi ng mga kapehan. Pero nagbago ang lahat nang magdesisyon ang mga magulang ko na ilipat kami sa isang bukirin sa bayan ng Liliw, isang tahimik na lugar kung saan ang tanging maririnig mo ay ang huni ng mga ibon at ang lagaslas ng hangin sa mga niyog. Hindi ko talaga inasahan na mawawala ang buhay na sanay ako. Ang mga tahimik na kalsada, ang malamig na hangin, at ang kakaibang katahimikan ay tila bumalot sa akin ng parang isang malupit na balot. Sa bahay namin na gawa sa kahoy at may mga bintanang nakasilid ng mga kulambo, naramdaman kong parang nakakulong ako sa isang panibagong mundo na wala akong alam. Sa mga unang araw, madalas akong tumayo sa harap ng salamin sa pasilyo, nakasuot ng simpleng t-shirt at maong shorts. Tanong ko sa sarili kong, sino nga ba ako dito, na walang kapehan at walang mga kaibigan? Isang hapon, habang umiinit ang araw at ang hangin ay tila nagdadala ng mga lihim ng bukid, lumabas ako sa likod bahay. Ang mga tsinelas ko ay nakasilip sa tuyong lupa habang nilalakbay ang mga tanim na mangga at mga cacao tree. Doon ko nakita siya, isang itim na kabayo na nakatayo sa ilalim ng lilim ng isang malaking balete. Ang kanyang balahibo ay kumikislap na parang pinakintab na uling, at ang kanyang maluwag na grina ay sumasabay sa hangin na dahan-dahang umiikot sa paligid niya. Tila ba siya ay may sariling kwento, isang kwentong puno ng lungkot at pangungulila. Nagulat ako nang malaman na ang pangalan niya ay Bagwis. Sabi ng nanay ko, siya ay dating kabayo ng karera dito sa probinsya, ngunit may nangyaring hindi maganda kaya't hindi na siya mapalapit ng kahit sino. Marami ang naniniwala na siya ay may sugat sa puso, parang kami. Sa gabing iyon, habang nakahiga ako sa mahigpit na kutson, iniisip ko ang malalalim niyang mga mata, mga mata na tila salamin ng aking mga lihim na pangungulila. Kinabukasan, hindi ako nagdalawang isip. Dinalhan ko siya ng ilang piraso ng mangga, suot ang puting lino na damit na bahagyang dumadampi sa hangin at mga tsinelas na gawa sa katad. Lumapit ako sa kulungan, tahimik na naglalakad habang pinagmamasdan ang bawat galaw niya. Nang makita niya ako, inangat niya ang ulo ng may pag-aalinlangan, pero hindi siya umalis. "Kamusta, Bagwis?" bulong ko, na para bang mailihim kaming dalawa. Hindi ko siya tinawag, hindi ko inabot ang kamay ko sa kanya. Nandoon lang ako, at sapat na iyon para manatili siya. Simula noon, naging bahagi ng araw ko ang mga sandaling iyon sa tabi niya, nakaupo sa tabi ng kulungan, suot ang malambot na palda at blouse na nakatali sa baywang, na parang bulaklak na unti-unting bumubukas sa ilalim ng sikat ng araw.
Pinapakiramdaman ko ang init ng kanyang katawan, ang tibay ng kanyang mga kalamnan, at ang tahimik niyang presensya na parang nag-aalok ng aliw sa aking kaluluwa. Sa bawat hapong kami magkasama, unti-unting nawala ang pagkakahiwalay ko sa mundong dati kong kilala. Ngunit ang kwento ay hindi dito nagtatapos. May mga lihim na unti-unting lumitaw, mga damdaming hindi ko inaasahan, at mga tao na dahan-dahang pumapasok sa aking mundo, na magpapabago sa lahat ng akala kong alam ko tungkol sa sarili ko at sa Bagwis. Continue. Sa mga sumunod na araw, mas naging madalas ang aking mga pagpunta sa kulungan ni Bagwis. Hindi na lang simpleng pag-upo sa tabi niya ang ginagawa ko, nagsimula akong magdala ng mga dalang pagkain, saging, mangga, at minsan ay tinapay na nilalagay ko sa maliit na basket na nakabitin sa aking bisig. Suot ko ang mga damit na maluwag ngunit may kaunting pagkakabighani, mga palda na umaagos sa hangin at mga blusang bahagyang nakatali sa baywang na nagpapakita ng bahagyang balat ng aking tiyan. Alam kong kakaiba ito para sa isang probinsyana, pero parang ito ang paraan ko para ipakita sa sarili kong buhay pa ako kahit malayo ako sa syudad. Habang nakaupo ako sa tabi ni Bagwis, pinagmamasdan ko ang bawat galaw niya, ang pag-ikot ng mga tainga niya sa bawat tunog ng hangin, ang pag-angat ng kanyang buntot kapag may mga langgam na dumadaan, at ang kanyang tahimik na paghinga na parang musika sa aking tainga. Sa mga sandaling iyon, naaalala ko ang mga kaibigan ko sa San Pablo, ang mga tawanan namin sa kapehan, at ang mga piyesta na palaging puno ng sigla at masasayang tao. Pero dito, sa gitna ng bukirin, naramdaman ko na may ibang klase ng buhay, isang buhay na tahimik ngunit mailalim. Isang araw, habang abala akong kinukuskos ang makapal na balahibo ni Bagwis gamit ang bagong brush na hiniram ko sa ama, may narinig akong yabag mula sa likod. Hindi ko ito inasahan. Si Marco, anak ng may-ari ng bukid, ang lumapit. Matangkad siya, kayumanggi ang balat, at may mga mata na tila ba laging nagmamasid sa ilalim ng araw. Nakasuot siya ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon na bahagyang marumi sa dumi ng bukid. Tumingin siya sa akin ng may kakaibang ngiti at ramdam ko ang init ng kanyang tingin. "Ano nang ginagawa mo dyan, Mara?" tanong niya habang nilalapitan ako. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin, kaya ngumiti na lang ako at sinabing, "Inaalagaan ko lang si Bagwis." Napatingin siya sa kabayo pagkatapos ay muling tumingin sa akin. "Parang siya ang tanging nilalang dito na pinapansin mo, ha?" Napailing ako, hindi ko maipaliwanag kung bakit nanginginig ang mga kamay ko. Sa likod ng mga salita niya, naramdaman ko ang isang kakaibang tensyon, isang bagay na hindi ko pa nararanasan dati. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ko maiwasang magustuhan ang kanyang presensya. Mula noon, hindi na nawawala si Marco sa paligid.
Minsan, dala niya ang tubig para kay Bagwis, minsan naman ay nakatayo lang sa malayo, pinagmamasdan kami na tila may gustong sabihin pero hindi niya kayang ilabas. Ang mga araw ko sa bukid ay nagiging mas komplikado, hindi lang ako at si Bagwis, kundi may isa pang tao na unti-unting nakikilala ko, na nagdadala ng init sa gitna ng malamig na hangin. Habang lumalalim ang gabi, iniisip ko kung paano ko haharapin ang bagong mundong ito, isang mundo na puno ng mga tanong, mga damdaming hindi ko maintindihan, at mga pangakong maaaring magbago ng lahat. Continue. Ang araw ay tila nagliwanag ng mas matindi, ngunit sa puso ko, ramdam ko ang unti-unting pag-ikot ng isang bagyong hindi ko pa lubos na nauunawaan. Sa mga sumunod na linggo, naging bahagi na ng aking araw si Marco, hindi lamang bilang tagapaghatid ng tubig o tagamasid sa gilid ng kulungan, kundi bilang isang lihim na kasama na palaging naroon kapag kailangan ko ng kausap. Hindi namin kailangang magsalita ng marami, sapat na ang pagkakaroon ng presensya ng isa't isa. Minsan, sa ilalim ng lilim ng mga niyog, nagkakatitigan kami ng matagal, tila ba naghahanap ng mga sagot sa mga tanong na hindi pa namin nasasabi. Habang palapit ang tag-ulan, nagdala ako ng mga bagong damit mula sa bahay, mga blusang gawa sa manipis na tela na sumasabay sa hangin, na nagpapakita ng bahagyang likod at balikat. Ang mga palda ko ay mas mahaba na, gawa sa malambot na koton na dumadampi sa aking mga hita tuwing ako'y naglalakad. Alam kong nagbabago ako, hindi na ako yung batang babae na takot lumabas sa kanyang mundo. Ang bawat paglalakad ko patungo kay Bagwis ay parang paglalakbay sa isang bagong buhay. Isang hapon, habang pinapahid ko ang dumi sa balahibo ni Bagwis gamit ang malambot na brush, napansin kong hindi na siya ganoon kaalanganin sa aking mga galaw. Unti-unti, pinapayagan niya akong kumapit sa kanyang liig, at sa tuwing hinahaplos ko siya, parang nararamdaman ko ang kanyang pagtitiwala. Sa mga sandaling iyon, naisip ko na siya ang nagsisilbing kanlungan ko, isang nilalang na tulad ko, may sugat sa loob ngunit patuloy na lumalaban. Ngunit hindi lahat ay naging madali. Ang mga gabi sa bahay ay puno ng katahimikan at mga tanong na hindi ko masagot. Napapansin ko ang mga tingin ng mga magulang ko na may halong pag-aalala at pagtanggap sa bagong buhay namin dito sa Liliw. Minsan, sinubukan nilang kausapin ako tungkol sa mga pangarap ko, pero palagi akong nauwi sa tahimik na pag-iyak sa aking kwarto, nagtatanong kung saan ba talaga ako nababagay. Isang gabi, habang nakahiga sa kama, naramdaman ko ang mga alaala ng syudad, ang mga ilaw na kumikislap sa gabi, ang mga tawanan ng mga kaibigan, at ang mga sandaling puno ng saya. Ngunit sa kabilang banda, naramdaman ko rin ang pagtanggap ni Bagwis sa akin, ang init ng kanyang katawan sa tabi ko, at ang katahimikan na nagbibigay lakas. Hindi ko maintindihan kung paano nagiging sentro ng aking mundo ang isang kabayo sa isang maliit na bukirin, pero ramdam ko na siya ang dahilan kung bakit hindi ako tuluyang nawawala.
Sa mga susunod na araw, kailangan kong harapin ang mga bagong damdamin na unti-unting bumabalot sa akin, mga damdaming hindi ko inaasahan, mga pag-aalinlangan, at mga pangakong maaaring baguhin ang lahat. Continue. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon, ang simula ng isang bagong yugto sa buhay ko na puno ng halong kaba at pag-asa. Isang hapon, habang nakatayo ako sa gilid ng kulungan, suot ang puting blusa na bahagyang nakatali sa baywang at paldang gawa sa manipis na tela na sumasabay sa hangin, napansin ko ang kakaibang tingin ni Bagwis. Hindi na ang dati niyang malamig at malayo sa akin na mga mata, kundi may bahagyang kislap ng pagtanggap at pag-asa. Dahan-dahan, nilapitan ko siya habang hawak ang isang piraso ng mangga. Hindi siya umatras, bagkus inangat niya ang kanyang ulo at dahan-dahang nilapit ang kanyang bibig sa kamay ko. Nang maramdaman ko ang kanyang malambot na ilong at ang init ng kanyang hininga, para bang may kumatok sa puso ko, isang pintuan na matagal nang nakasara. Hindi ko inasahan na sa araw na iyon ay magbabago ang lahat. Nang tumapak ako sa likod ni Bagwis at dahan-dahang umakyat sa kanyang likod, ramdam ko ang panginginig ng aking katawan. Hindi ito ang unang beses kong makipag-ugnayan sa kanya, pero ito ang unang pagkakataon na naramdaman kong kami na talaga, na may tiwala at koneksyon na lampas sa salita. Habang nakasakay, naisip ko ang mga dating gabi na puno ng kalungkutan at pagdududa. Ang mga sandaling iyon ay naglaho sa hangin habang si Bagwis ay unti-unting naglakad, malumanay ngunit mailakas na nagbibigay ng katiyakan. Ang hangin ay humahaplos sa aking balat, at ang mga alon ng damo sa paligid ay sumasabay sa galaw ng kabayo. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang kakaibang kalayaan, isang pakiramdam na matagal ko nang hinahanap. Ngunit hindi lahat ay naging madali. Sa likod ng mga ngiti ng mga magulang ko at mga tanong ng mga kapitbahay, may mga lihim na hindi ko kayang sabihin. Ang tensyon sa pagitan ko, ni Bagwis, at ni Marco ay unti-unting lumalalim. Minsan, nakikita kong nakatingin si Marco sa akin mula sa malayo, ay halong pangungulila at pag-aalinlangan. Ang mga pagkakataon na magkasama kami ay nagiging mahirap, puno ng hindi nasabi at mga tanong na hindi nasagot. Sa gabi, habang nakaupo ako sa gilid ng bahay, nilalambing ko ang mga alaala ng araw, ang init ng araw sa aking balat, ang tibay ni Bagwis sa ilalim ko, at ang mga matang tila naghahanap ng sagot mula sa akin. Alam kong may mga desisyon akong kailangang harapin, mga damdaming kailangang tuklasin, at mga pangakong kailangang gampanan. Ang buhay ko sa Liliw ay hindi na tulad ng dati. May mga bagong kwento na unti-unting nabubuo, mga damdaming nagsisimulang sumiklab, at mga lihim na naghihintay na mabunyag. At sa gitna ng lahat, nararamdaman ko na ang aking puso ay unti-unting nagigising mula sa mahimbing na tulog. Continue.
Hindi ko malilimutan ang hapon na iyon, isang tagpo na para bang isinulat ng tadhana mismo. Suot ko ang bagong damit na navy blue, may malalim na pagkatali sa dibdib at mahahabang palda na bahagyang sumasayaw sa hangin, habang dahan-dahan akong lumalakad papunta sa kulungan ni Bagwis. Ramdam ko ang bawat hakbang, bawat pagdampi ng tela sa aking mga hita, at ang init ng araw na unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok ng Liliw. Nang makita niya ako, inangat ni Bagwis ang ulo niya ng may kakaibang sigla. Hindi na siya ang matamlay na kabayong nakita ko noong una, kundi isang nilalang na puno ng buhay at pag-asa. Lumapit siya ng dahan-dahan, ang kanyang mga mata ay tila kumikislap ng para bang may lihim na nais niyang ibahagi. Napalapit ako hanggang sa maabot ang kanyang malambot na ilong, at sa pagkakataong iyon, nagkaroon kami ng isang tahimik na pag-uusap na hindi kailangan ng salita. Unti-unti, inilapat ko ang aking mga kamay sa kanyang makapal na balahibo, ramdam ko ang bawat galaw ng kanyang mga kalamnan at ang init na nanggagaling sa kanyang katawan. Ang bawat haplos ay parang musika na bumabalot sa akin, nagpapawala ng mga pangamba at lungkot na matagal nang nananahan sa puso ko. Hindi ko maiwasang mapangiti dahil sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang isang uri ng koneksyon na hindi ko pa naranasan noon. Ngunit sa gitna ng katahimikan, naramdaman ko ang mga matang nakamasid mula sa malayo. Si Marco, nakatayo sa gilid ng bakod, ang kanyang mga mata ay puno ng halo-halong emosyon, selos, pag-aalinlangan at isang lihim na pagnanasa. Hindi niya ako nilapitan, ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya, parang isang aninong sumusubaybay sa bawat galaw ko. Hindi ko alam kung paano haharapin ang mga damdaming ito. Ang pagitan namin ni Marco ay nagiging masalimuot, puno ng mga hindi nasabi at mga tanong na hindi ko pa maipahayag. Ang bawat araw ay tila isang laban sa pagitan ng pag-ibig, pagkakaibigan at pagkakakilanlan. Sa gabi, habang nakaupo ako sa ilalim ng mga bituin, iniisip ko ang mga pangyayari. Ang bagyong unti-unting sumisiklab sa loob ng puso ko ay hindi ko matakasan, ngunit hindi ko rin alam kung paano ito haharapin. Sa kabila ng lahat, si Bagwis ay patuloy na nariyan, isang tahimik na kanlungan sa gitna ng magulong damdamin. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ko na ang buhay ko ay hindi na magiging pareho. May mga kwentong nagsisimula, mga lihim na nahuhubog, at mga damdaming naghihintay na tuklasin. At sa gitna ng lahat, naramdaman ko ang isang pangakong hindi ko kayang talikuran, ang pangakong magpatuloy, maglakbay, at maghanap ng sarili kong katotohanan. Continue. Hindi ko inakala na ang tahimik kong mundo sa Liliw ay magiging ganito kahalo-halo ng emosyon, puno ng pag-asa, pangungulila, at lihim na pagnanasa. Matapos ang mga araw ng paglalapit namin ni Bagwis, nagkaroon ng pagkakataon na mag-isip ako ng malalim tungkol sa nangyayari sa akin.
Hindi lang siya isang kabayo na aking inaalagaan, kundi isang salamin ng aking mga nararamdaman, mga sugat na matagal ko nang tinatago, mga luha na hindi ko mailabas, at mga pangarap na unti-unting nabubuo. Minsan, habang nakaupo ako sa ilalim ng punong mangga, iniisip ko kung paano ko maipapaliwanag sa mga magulang ko ang mga pagbabago sa akin. Ramdam ko ang kanilang pag-aalala, lalo na kay nanay, na madalas akong titigan ng may halong pangamba at pagmamahal. Hindi nila lubos maintindihan ang aking mundo, ang mundo na puno ng mga sandaling tahimik pero malalim ang kahulugan. Habang tinatahak ko ang landas na ito, hindi ko maiwasang balikan ang mga sandali kasama si Marco. Ang kanyang mga mata ay puno ng damdamin na hindi niya maipahayag, at ako ay nahahati sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundo ng kabayo na nagbibigay sa akin ng katahimikan, at ang mundo ng batang lalaki na tila ba nag-aalok ng init at pag-unawa. Isang gabi, habang nakahiga ako sa kama, iniisip ko kung paano ko haharapin ang mga damdaming ito. Ang puso ko ay naguguluhan, hindi alam kung saan ito nararapat magtungo. Sa isang banda, naramdaman ko ang tahimik na pagmamahal ni Bagwis, at sa kabilang banda, ang init na dala ni Marco. Ang dalawang ito ay parang apoy na sumisiklab sa loob ko, at hindi ko alam kung alin ang dapat kong sundan. Habang pinapasan ko ang bigat ng mga damdaming ito, naisip ko rin ang mga pangarap ko noon, ang mga simpleng plano ng isang batang babae mula sa San Pablo na nais lang maging maligaya. Ngunit ngayon, ang mga pangarap na iyon ay nagiging masalimuot, puno ng mga tanong at pagdududa. Hindi ko pa alam ang magiging kapalaran ng kwento namin ni Bagwis at ni Marco, ngunit sigurado ako na ang buhay ko ay hindi na magiging pareho. May mga lihim na kailangang tuklasin, mga sugat na kailangang pagalingin, at mga damdaming kailangang harapin. At sa gitna ng lahat, ako si Mara, isang dalagang naglalakbay sa gitna ng dilim, naghahanap ng liwanag at pag-ibig na tunay. Continue. Isang gabi na tila ba nagbabadya ng pagbabago ang hangin, habang nakaupo ako sa may gilid ng kulungan, may naramdaman akong kakaibang pag-ikot sa paligid. Suot ko ang aking paboritong pulang damit na may manipis na strap na nagpapakita ng bahagyang likod at balikat, na sumasabay sa malamig na simoy ng hangin. Ang mga palda ko ay bahagyang mahaba, na parang sumasayaw sa bawat haplos ng hangin. Ang mga sandaling iyon ay puno ng tensyon at hindi maipaliwanag na pangyayari. Biglang may narinig akong yabag mula sa likod, at nang lumingon ako, nakita ko si Marco na dahan-dahang lumalapit sa akin. Ang kanyang mga mata ay puno ng apoy at lihim na sakit, habang ang kanyang mga kamay ay nanginginig ng bahagya. Hindi ko inaasahan ang kanyang susunod na gagawin. "Bakit mo siya inaalagaan ng ganito?" tanong niya ng mababa, halos bulong lang ang tinig. Hindi ko agad masagot. Ramdam ko ang bigat ng tanong, na parang may tinatanong na hindi lang tungkol kay Bagwis, kundi pati na rin sa akin.
Hindi ko siya basta kabayo lang, sagot ko ng may halong pag-aalinlangan. Siya ang isang bahagi ng buhay ko ngayon. Lumapit siya ng mas malapit, halos maramdaman ko ang init ng kanyang hininga sa aking balat. Pero bakit ako parang hindi kabilang, bulong niya. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin iyon. Ang puso ko ay naguguluhan, naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi ko pa naipapahayag sa sarili ko. Ang mga damdaming ito ay parang apoy na unti-unting lumalawak, sumusunog sa bawat sulok ng aking pagkatao. Sa sandaling iyon, dumating si Bagwis mula sa dilim, ang kanyang mga mata ay may kakaibang ningning. Dahan-dahan siyang nilapitan namin, at nang maramdaman niya ang aking kamay sa kanyang balikat, tila nagkaroon ng katahimikan sa pagitan namin. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon, ramdam ko ang pag-aalab ng damdamin na hindi matigil. Hindi ko maipaliwanag ang nangyari pagkatapos. Ang mga salita ay nawala at ang mga kilos ay naging wika ng puso. Ang tensyon sa pagitan namin ni Marco ay umabot sa sukdulan at para bang may isang pinto na nagbukas sa isang mundo na matagal nang nakatago. Ngunit ang lahat ay naputol nang may narinig kaming yabag mula sa malayo, isang tunog na nagdulot ng takot at pagdududa. Ang katahimikan ay naputol at ang aming mga puso ay nagdilim sa pangamba. Sa gabing iyon, unti-unting naintindihan ko na ang buhay ko ay naglalakbay sa isang landas na puno ng mga lihim, pagsubok, at mga damdaming hindi pa handa. At sa gitna ng lahat, ang tanong ay nananatili, ano ba talaga ang ibig sabihin ng pag-ibig? Continue. Habang nakatayo kami ni Marco sa gilid ng kulungan, ang mga yabag na narinig namin ay unti-unting lumalapit, malalakas, mabigat, at tila may dala-dalang babala. Ang puso ko'y kumakabog ng mabilis, ang pulang damit ko ay sumasabay sa bawat pag-ikot ng hangin, at ang malamig na simoy ay nagdudulot ng kilabot sa aking balat. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari, pero ramdam ko na ang mundo ko ay unti-unting nagbabago sa isang hindi inaasahang paraan. Biglang lumitaw sa madilim na sulok ng bakod si Lando, ang matandang tagapangalaga ng bukid. Nakasuot siya ng lumang barong at maong pants na tila ba huli sa uso, ngunit may bigat ng karanasan. Ang kanyang mukha ay seryoso at ang mga mata niya ay puno ng pangamba. Ano ba iyan, Mara? Bakit ka laging kasama si Marco at yung kabayo? Hindi ba dapat nakatuon ka sa pag-aaral at sa bahay? Tanong niya ng may halong pag-aalala at galit. Hindi ko alam kung paano sasagot. Ang mga salita ni Lando ay parang mga patalim na dumudurog sa aking puso. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tanong, naramdaman ko ang isang kakaibang lakas na pumapasok sa akin, isang determinasyon na ipaglaban ang mga bagay na mahalaga sa akin, kahit pa ito'y magdulot ng alitan. Tinignan ko si Marco, na tila ba naguguluhan pero handang tumayo sa tabi ko. Sa tingin ko, siya rin ay nakakaramdam ng parehong pangamba at pag-asa. Hindi namin inaasahan na ang aming simpleng mundo ay lilitaw na puno ng mga komplikasyon at pagsubok. Sa mga sumunod na araw, nagsimula ang mga bulong-bulungan sa baryo.
May mga usap-usapan tungkol sa akin, isang dalagang syudad na nagbabago sa bukid, at sa kakaibang relasyon ko sa isang kabayo at isang binata. Ang mga tingin at mga salita ng mga kapitbahay ay nagdulot ng kakulangan sa loob ko, ngunit hindi ako nagpatalo. Alam kong may mga bagay na kailangang harapin at kung minsan, ang lakas ay nagmumula sa pagtanggap at pakikipaglaban. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kwento. Sa gitna ng mga unos na ito, may isang lihim na unti-unting sumisiklab sa aking puso, isang lihim na maaaring magbukas ng mga pintuan na matagal nang nakasara. Isang lihim na magdadala sa akin sa isang landas na hindi ko inaasahan, isang landas na puno ng panganib, pasakit, ngunit pati na rin ang pag-asa. Sa paglipas ng mga gabi, habang pinagmamasdan ko ang mga bituin, naisip ko kung ano ang magiging susunod na hakbang ko. Ang buhay ay isang laro ng mga desisyon, at handa na akong harapin ang lahat ng ito, kahit pa ang mga ito'y magdulot ng pagbabago na hindi ko kayang baliwalain. Continue. Ang bawat araw sa bukid ay nagiging mas matindi, parang apoy na dahan-dahang lumalaganap sa loob ng dibdib ko. Ang init ng araw sa balat ko ay parang apoy na sumusunog, habang ang hangin na dumadaan sa mga palda ko ay nagdadala ng mga pangakong hindi ko pa lubos na nauunawaan. Si Bagwis, na dati ay isang malamig at malayo na nilalang, ay unti-unting naging sentro ng mundo ko, isang nilalang na nagbigay sa akin ng lakas at pag-asa sa gitna ng mga unos. Ngunit hindi lang kami ang nagbabago. Si Marco ay naging mas malapit, mas mapanuring tagamasid sa bawat kilos ko, at sa bawat sandali na magkasama kami, nararamdaman ko ang isang tensyon na halos sumabog. Ang mga tingin niya ay puno ng lihim na nais ipahayag, ngunit takot siyang magsalita. Sa bawat haplos ko kay Bagwis, ramdam ko ang kanyang mga mata na sumusubaybay, puno ng hindi maipaliwanag na damdamin. Isang gabi, habang nakaupo ako sa tabi ng kulungan, suot ang manipis na blusang nagpapakita ng bahagyang likod at mahahabang palda na sumasabay sa hangin, naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin na parang humahaplos sa aking balat. Biglang lumapit si Marco, ang kanyang mga mata ay nagliliyab, ngunit may halong pangungulila at pag-aalinlangan. "Bakit ka palaging nandito kay Bagwis?" tanong niya ng may halong pag-aalangan. Hindi ko agad masagot, pero sa puso ko, alam kong siya ang isa sa mga dahilan kung bakit ako patuloy na bumabalik sa bukid. Dahil siya ang tanging nilalang na nakakaintindi sa akin, bulong ko. Lumapit siya, dahan-dahang inabot ang kamay sa aking balikat, at nang maramdaman ko ang init ng kanyang balat, parang may kuryenteng dumaan sa katawan ko. Ang mga sandaling iyon ay puno ng tensyon, ng hindi nasabing mga salita, at ng isang pangakong naglalagablab sa gitna ng dilim. Ngunit hindi lahat ay magiging madali.
Ang pagitan namin ni Marco at ang koneksyon ko kay Bagwis ay nagiging masalimuot, isang laro ng damdamin na puno ng panganib at hindi tiyak. Sa gitna ng lahat ng ito, nararamdaman ko ang isang sigaw mula sa loob ko, isang sigaw na nagsasabi na kailangan kong pumili, na kailangan kong harapin ang katotohanan. Ang kwento namin ay patungo sa isang sukdulan, isang punto kung saan ang lahat ng lihim, damdamin at pangarap ay magtatagpo. At sa gabing iyon, habang pinagmamasdan ko ang mga bituin, alam kong ang susunod na hakbang ko ay magbabago ng lahat. Continue. Ang gabi ay bumalot sa buong bukid, ang malamlam na liwanag ng buwan ay nagbigay ng malasinag sa mga dahon ng niyog at damo. Suot ko ang puting bestidang may manipis na strap na bahagyang sumasayaw sa bawat galaw ko, at ang mga palda ko ay humahaplos sa aking mga hita habang naglalakad ako papunta sa kulungan. Ang puso ko ay kumakalabog ng mabilis, ang bawat hakbang ay puno ng bigat at pangamba. Nang marating ko si Bagwis, nakita ko siyang nakatayo roon, ang kanyang mga mata ay tila sumasalamin sa aking mga iniisip, malalim, puno ng lihim, at naglalaman ng isang daang kwento na hindi niya kayang sabihin. Nilapitan ko siya dahan-dahan, ang aking mga kamay ay nanginginig habang hinahaplos ko ang kanyang makapal na balahibo. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang init na tila ba nagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Biglang may naramdaman akong pagdampi sa aking balikat. Lumingon ako at doon ko nakita si Marco, ang kanyang mga mata ay puno ng emosyon, may halong lungkot at pagnanasa. "Hindi ko na kayang itago ang nararamdaman ko, Mara," wika niya ng may kahinaan sa tinig. "Hindi ko alam kung paano tayo magtatagpo sa gitna ng lahat ng ito, pero kailangan kong sabihin sa iyo na mahal kita." Ang mga salita niya ay bumalot sa akin na parang isang bagyong hindi ko inaasahan. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin, ang puso ko ay naguguluhan, at ang isip ko ay naglalaban-laban ng mga damdamin. Ngunit sa kabila ng lahat, alam kong may isang bagay na hindi ko pwedeng itanggi, ang pag-ibig na unti-unting sumiklab sa puso ko, kahit na ito'y komplikado at puno ng pagsubok. Sa gabing iyon, habang ang hangin ay humahaplos sa aming mga balat, naramdaman ko ang bigat ng mga desisyon na kailangang gawin. Ang buhay ko ay naglalakbay sa isang landas na puno ng mga lihim, mga pangarap at mga damdaming hindi pa handa. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang isang pangakong nagbibigay sa akin ng lakas, ang pangakong hindi ako mag-iisa sa paglalakbay na ito. At sa ilalim ng maliwanag na buwan, habang nakasandal ako kay Bagwis at hawak ang kamay ni Marco, alam kong ang kwento namin ay hindi pa tapos. May mga lihim na naghihintay na mabunyag, mga sugat na kailangang paghilumin, at mga pangarap na kailangang tuparin. Isang bagong yugto ang nagsisimula, puno ng pag-ibig, pakikipagsapalaran, at mga tanong na kailangang sagutin. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Continue.